Ang scientific method ay humihingi ng evidence-based conclusions. Ngunit ang ebidensya ay tumuturo sa mga konklusyon na maraming mananaliksik ay nag-aatubiling sabihin. Habang ang 3I/ATLAS ay patuloy sa paglalakbay nito palayo sa Earth, bawat araw ay nagdadala ng bagong data na nagpapalalim sa misteryo sa halip na lutasin ito. Ang bagay na pumasok sa ating solar system bilang isang tila interstellar comet ay umaalis bilang isang bagay na sumasalungat sa madaling kategorya. Kung kumakatawan ito sa isang natural phenomenon na hindi pa natin nauunawaan o isang bagay na higit na pambihira, ay maaaring depende sa kung ano ang mangyayari sa mga darating na linggo habang ang global monitoring campaign ay tumitindi at mas sensitive na instruments ay dinadalhan sa pinakakakaibang bisitang ito. Ang ebidensya ay tumataas, ang mga patterns ay hindi mapagkakaila, at ang mga tanong ay patuloy na dumadami. Ang 3I/ATLAS ay pumasok sa ating solar system bilang tila isang routine interstellar comet, ngunit umaalis ito bilang isang bagay na hinahamon ang lahat ng akala nating alam tungkol sa celestial mechanics at natural phenomena. Ang tumpak na course corrections, ang geometric brightness patterns, ang prime number sequences sa spectral emissions nito, at ang sustained acceleration na sumasalungat sa conventional physics ay lahat ay tumuturo sa isang hindi maiiwasang konklusyon. Hindi tayo nakikitungo sa isang ordinaryong